So hello mga Dabarkads, ito po good news. O dahil tuloy-tuloy po ang paglakas ng views ng EAT, kasama na rin po yung pagiging number 1 sa Newtam ratings, ay parami po ng parami yung pong mga nag-a-advertise. At hindi lang po basta yung nagko-commercial, sila po ay pumapasok na din at nag-i-sponsor na din doon po sa loob ng segment mismo. At ang bago pong nakasama po ngayon ng Legit Dabarkads ay Mr. Donut. O, napakasarap po niyan, Mr. Donut. Parang nagutom tuloy ako, pinapanood ko eh. Okay, nakita ko actually yung announcement dun sa page ni Mr. Donut. O, pero panoorin po natin itong segment sa Sugod Bahay. Pakita ko lang sa inyo kung gaano po kahusay mag-promote yung pong mga Dabarkads sa mga pumapasok na sponsors. Ito po.
Kasama natin ngayon si Mr. Donut. Simula ngayong araw na to, ngayon po, Bossing, Tito Sen, Boss Joey at mga Dabarkads natin dyan na magaganda. Simula sa araw na ito, nako, ito po isa sa mga proyekto natin. May pa Mr. Donut po tayo sa barangay. Araw-araw po.
Araw-araw yan?
Makakasama natin sila dito para mamigay ng saya at sorpresa. Para si Mayor laging may sorpresa. Lahat ng mananalo at lahat ng kasali ngayon, lahat po ay merong Mr. Donut po dito sa barangay.
Sarap.
Ito po si Mr. Hindi po niya kasama si Mrs.
Asa si Donut?
<laughs>
Asa si Donut?
Opo, ito lang po si Mr.
Ayan.
Ito po si Donut. Makakasama rin natin si Mrs. Donut pagdating ng oras.
Mabuhay, Mr. Donut!
Mr. Donut! Mabuhay! At yan din po sa studio.
Namigay din sa studio, sarap.
Ewan ko lang kung naibigay niya sa inyo, baka naitago pa ni Alan yan.
Sayang nung dapat nung nandiyan kami.
Andito, Mayor!
O, kaso ngayon araw nagsimula eh.
Thank you.
Nakarating dito, Mr. Donut. Pamerienda nila. Andyan na.
Marami sa... Ito, Mayor, dito.
Thank you, Alan, ha?
Meron po dito, oh, Mayor.
Ito yung padala mo, Mayor.
Sarap oh.
Ya.
Pati audience, Mayor, meron.
Yan. Hoy!
Oh, binilin ko yan.
Excuse me.
Binilin ko.
Oh, ha?
Binilin ko yan. Yan. Ang nag-iisang mister yan.
Hoy!
Yan ang Mr. Donut.
Ang swerte ng mga barangay na pupuntahan mo, makasama si Mr. Donut.
May pa Mr. Donut si Mayor!
<laughs> Puti nagkamali pa si Wally. O pero anyway, yun po, ang ganda nung promotion ng Mr. Donut. Siyempre po, alam naman po natin yung mga mag-advertise ng ganyan sa loob ng EAT na programa ay hindi po mura yan. <laughs> Medyo magastos po yan para po sa mga advertisers. Kaya po, syempre, sinusulit ng EAT na pagandahin yung pong promotion, lalo na dito na bagong pasok yung Mr. Donut. So, doon sila sa Sugod Bahay sasama. So, ang mangyayari po ay sa bawat pupuntahan na barangay ay sila po ay mamimigay ng Mr. Donut. So napakaganda po yan. Alam niyo po ang nakikita kasi ng mga ng mga advertisers, bukod po doon sa promotion na exposure na nakikita, yung po kung gaano kalakas yung community ng supporters ng Dabarkads. Nakita po yan ni Puregold, di ba, kung gaano po kalakas ng suporta po at yung mga ibang sponsor pa po ng EAT, naramdaman din po yan. Kaya po ito ngayon, yung Mr. Donut ay grabe po yung kanilang promotional activities na nakaikot po dito sa Dabarkads. Ito nga po, sa main page ng Mr. Donut, di ba? O, pinost nila mismo. O, 1,000, isang tuwa. Together with the EAT Dabarkads, welcome to the fam. O, Mr. Donut welcomes Dabarkads. So kasama na po ng EAT ang Mr. Donut. So maraming salamat po. At hindi lang yan, napansin ko din po dahil sinearch ko nga, lahat po ng mga pages ng Mr. Donut ay pinopost po yung Dabarkads. For example, ito, hanap tayo. O, Mr. Donut Gaisano, Hi Alay. O, yun o. Pare-pareho sila, Mr. Donut, Mabalacat and Balibago. O, nandun sila sa Tarlac kanina eh, medyo malapit dyan. So, lahat po ng kanya-kanyang mga page ng Mr. Donut, kasi malamang po mga franchisee yan. So, may mga kanya-kanya silang page to promote and lahat po sila ay nagpo-promote po ng legit Dabarkads. So, maraming salamat po sa mga franchisee din ng Mr. Donut, and for sure matutuwa po sila kasi kung ano man ang pinopromote ng EAT eh pakiramdam ko po, tingin ko po eh lalong lumalakas, lalong pinag-uusapan. O syempre kahit papaano itong social media natin, yung mga pinag-uusapan natin ng ganito, nakakatulong po kasi sa totoo lang po kapag nakikita ng mga fans kung gaano ka-supportive yung isang brand, yun nga, pinopost pa mismo. Kaya ako nga, hindi ko napanood kanina yung Sugod Bahay, nasa shoot ako. Pero nung nakita ko nga yung post ng Mr. Donut, ay, aba, okay ah. Ngayong araw magsisimula. So, hinanap ko kaagad doon sa portion ng Sugod Bahay. At kapag supportive sila sa EAT, eh syempre, yung mga Dabarkads, yung dito tayo sa EATdaily, DabarkadsCommunity, eh full support din po. Eh, in fact, tomorrow, kain tayo ng Mr. Donut. Oh, may rason ako para kumain <laughs> ng Mr. Donut at suporta. Masarap, masarap naman talaga yan. Ever since bata pa lang ako, kumakain na ako ng Mr. Donut. So maraming maraming salamat po sa Mr. Donut for supporting EAT. Mas lalong pinalakas. And yun nga po, it will only grow stronger. Yun naman po ang nakikita po natin. Dahil mas marami pong nagtitiwala, at mas marami pong sumasama at even though may mga challenges, di ba, may mga batikos, may mga hirit, yan po, hindi po mawawala yung pong mga suporta na yan coming from established and big brands. Siyempre, yan din po ang buhay ng show. Kung wala itong mga advertisers, wala pong EAT, Wala pong trabaho yung mga artista, yung mga staff. So sila po ang bumubuhay talaga dito po sa programa. Okay, so yun lang ang update natin sa ngayon, guys. Yung sa report ko kanina, nag-video ako about doon sa labor case. Panoorin nyo na lang yung video. Bukas natin pag-usapan ng live. Okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Good night, mga Dabarkads. Bye-bye.